Invite nila nung kampa- kumpanyang yon lahat ng restaurant dito sa uh, sa Sweden or Stockholm. Ngayon, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung mga nakuha namin. Uh, binigay sa'yo online and then bibigyan ka nila ng badge. Ito yung badge ko. Ang haba ng pangalan ko. Pupunta namin doon lahat free. May mga pizza, may mga burger, may mga meat. Yung kuha kasi paborito ko talaga tong mayonnaise na to. Heinz. Nalagyan ako ng extra chewing gum. Yeah!
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my
So, hello guys! Uh, nandito na ako sa bahay. I think isa-separate ko na lang yung video nitong uh, haul na gagawin ko galing dun sa event. And yung event na yon is, uh, it's basically event for uh, not kitchen stuff necessarily, but uh, mga uh, company who operates a kitchen. So, like school, restaurants. So, in-invite nila nung kumpanyang yon lahat ng restaurant dito sa uh, sa Sweden or Stockholm specifically. Hindi ko alam kung buong Sweden, but sa Stockholm, in-invite nila para mag-try ng mga foods, ng mga sweets nila doon. And iba't iba kasi siya, para siyang ano, para siyang company na nagtitinda ng iba't ibang gamit, food, and everything. Parang pinagsama-sama lang. Eh, ngayon, na-invite ang Futura Skolan, which where I work, and yung mga kitchen staff, na pumunta dun sa event. And super nag-enjoy talaga yung mga kitchen staff. Ngayon, gusto kong ipakita sa inyo kung ano yung mga nakuha namin na free. Uh, this event was free. We didn't pay for it, I think. Uh, I'm not sure though. Maybe nagbayad yung boss ko. But I registered myself. Iniregister ko rin yung mga kitchen staff. Wala, hindi ako nagbayad. So, parang kumuha lang ako ng Q R code, registration online, and then nagpunta kami doon. Pinakita namin, and then we can go in. Ito yung badge. May badge kami. Ito, pakita ko. So, pagpasok mo dun sa, sa ano, event, may papakita mo yung Q R code na binigay sa'yo online, and then bibigyan ka nila ng badge. Ito yung badge ko. Ang haba ng pangalan ko. Opo. So, nakalagay kung anong school kami and everything. So, ngayon, super, super saya <laughs> namin. <laughs> Makita niyo dun sa, ano, sa previous uh, video ko. Super saya talaga nila. Uh, kasi nga, di ba, wala nang free ngayon. But, uh, <laughs> pupunta namin doon lahat free. May mga pizza, may mga burger, may mga meat, kung ano, no, seafoods. Meron pa nga silang ano eh. Ano ba yun? Yung shell. Tapos lalagyan mo lang ng lemon. Oh my God. Hindi na ako tumigil kasi busog na busog na ako.
Anyway, mag-start na tayo. Hindi siya masyadong marami kasi uh, hindi ako masyadong kumuha at ang bigat. Hindi ko, hindi ko kayang dalhin. Although, dito lang siya sa malapit sa amin. Kaya lang kasi mga twenty minutes, fifteen minutes walk din eh. Ang bigat na nung dala ko. So, gusto ko ipakita sa inyo kung ano yung mga freebies na nakuha ko. Free talaga siya. As in, pupunta ka lang sa isang stall, uh, aalukin ka nila, do you want this? Do you want that? Di, syempre kami, pandikuha naman kami. <laughs> Lalo na yung mga kitchen staff ko. Oh my God. <laughs> Anyway, let's start. Pagpasok namin, ano ba yung una kong kinuha? Ito, ito, ito. Bago pa lang kami, binuksan na ni Ronnie. Bago pa lang kami pumasok dun sa sa hall, namimigay na sila sa labas. So, nami... Ang bango. Ano siya? Pineapple drink. Ayan. Ayan yung unang binigay sa akin. Uh, wala akong bag pagpunta ko doon. Eh, kasi nakalagay doon, naka, nakalagay doon sa event na wag daw magdala ng bag kung maaari. So, hindi ako nagdala ng bag. Eh, so, wala akong paglagyan. Pero pagpasok namin doon, namimigay sila ng paper bag, kung ano ng bag para mailagay mo yung mga free na ipapamigay nila. So, nag-start kami bago pumasok, ayan, libre, namimigay sila. Ito yung una kong kinuha. Tapos, ano ba yung next? I-random ko na lang kasi hindi ko na siya matandaan. Mag, mag-drinks muna tayo. Sa drinks muna tayo. Ito, tapos, uh, meron sila ditong juice. As in, binigay lang talaga. Tinatanong, do you want? Then get one. Ganon ang peg doon. So, ayan, uh, merong isang juice. Tapos, meron ding Pepsi Max. Ayan, Pepsi Max. And meron ding uh, parang ano, flavored, flavored water. Ano siya, rabarbar and halon. Ah, hindi halon. Basta halon and rabarbar yung flavor niya. Tapos, may nakuha din akong, uh, ito paborito ko to. Every year na uma-attend ako nito. Uma- every year kami uma-attend nito, by the way. Kaya lang, ang invited lang palagi is yung boss ko at saka yung mga chef at saka ako. Hindi ko nakakasama yung mga kitchen staff ko. Kaya this time, super, super, super saya talaga niya. <laughs> Ito, paborito ko to. Iniinom ko to palagi sa kape ko. And sa ano ko, sa Quaker Oats. Ito yung nilalagay ko. Wala siyang milk. Oats siya. Ay, oats siya. Oats na nga yung kinakain ko. Tapos oats pa din yung kanyang, yung aking nilalagay. Puro oats na yung katawan ko. <laughs> Anyway, yan. Dalawa yung binigay nila sa akin. Naka-paper bag siya, guys. Uh, ayan, dalawa. Free siya. Imagine mo, magkano to pag binili mo. Pag bumibili ako nito, ang mahal-mahal nito, dahil. Tapos, together with this, nasa paper bag siya nang binigay sa akin. May kasama siyang panglutuan. Iluluto mo to, pwede siyang pang carbonara, pwedeng, basta yung ano, white sauce. Pwede mo siyang gamitin. Ayan. Parang Swedish brand ito, Oatly. Tapos, ito pang luto din siya. Ganun din.
Pangluto. Ito, pang drink naman. Para siyang ano, chocolate drink. Ayan o, Chocolate. Chocolate drink. Pero, no milk. Pa- para to sa, mostly they made it para sa mga allergy sa milk. Sa, so, instead na milk, oats siya. Tapos, meron ding uh, chocolate, Snickers. May mga candies din na pinamigay. Tapos, ito talaga, dinoble ko yung kuha kasi paborito ko talaga tong mayonnaise na to, Heinz. Paborito ko siya. Apat, guys. Apat yung <laughs> actually, isa lang yung pinapamigay nila. But then yung mga katrabaho ko, kuha sila ng kuha. Lagay sila ng lagay sa bag ko. Lalo na sa Ate Manilyn. <laughs> But anyway, yan, apat. Kasi, hindi ko alam ba't ako kumuha. Kasi, hindi naman ako nakain ng tinapay. Saan ko ito ilalagay? But then, iniisip ko, balak ko magawa ng sisig. Yeah, gagawa ko ng sisig. Yan, apat nito. Tapos, bin, it, yung pauwi na kami, may nakita kami isang store na parang pinopromote yung reusable na cups at saka motloda, ano motloda? Parang pangbaon mo, pang lunch box. Oo, pinopromote nila. Actually, hindi nila pinapamigay. Since uwian na yata noon, pauwi na noon eh, magsasarado na. Parang napilitan silang ibigay <laughs> sa amin. Dapat sa isang group, isa lang. Kaya lang, mm, makapal ang mukha ng lola mo, kumuha. So, I really like it kasi, alam mo yun, iti-take away ko yung kape, papunta sa work, on the way sa work. Tapos, pwede mo siya hugasan and gamitin ulit. Mm. Although, hindi ako masyado nagkakape. At hindi ako nagkakape ng may caffeine. Ang, yeah, ang kinakape ko ay, iniinom ko na kape ay walang caffeine. Yes. Tapos, meron din sila nito, extra, it's chewing gum. Ang dumi niya kasi nalag- nalagyan ng ano. Extra chewing gum. Lahat meron sila. And this one, ay, natunaw na siya. Ice cream siya da, guys. Alam ko alam niyo itong brand na to, Häagen-Dazs. Häagen-Dazs. Uh, dalawa. Actually, isa lang yung pinapamigay nila. Pero dalawa yung kinuha ko. <laughs> Ayan, ang mahal nito, guys. <laughs> Super duper mahal nito. But pero, mm, push ang lola mo. Libre eh, why not? And ito yung best part. Although, hindi naman ako kumakain ng sweets and hindi ako kumakain ng flour. Kumuha pa rin ako for Kyle, for Ronnie, for Alex. And ito guys. Gusto ko ipakita sa inyo kung gaano siya karami. Ayan! <laughs> Okay, nagkalat po ako. Uh, hindi ko hindi ko alam na ganito na karami yung yung pinagkukuha ng ka-work ko. Kasi yung ka-work ko yung kumuha, dampot lang siya ng dampot. Tapos uh, binibigay niya sa akin na hindi ko na-realize ganito na karami yung mga pinagkukuha niya. Nagkalat po ako. But anyway, ayan. Gusto na kainin ni Ronnie. Ayun lang. Gusto na kainin ni Ronnie. Pinigilan ko kasi sabi ko, i-film ko muna. <laughs> Super dami, guys. And ayan, oh. Ay! Mukhang ang sarap. Kaya lang hindi nga ako nakain ng sweets and kailangan kong panindigan na hindi talaga ako kakain ng sweets. Pero nakakalaway siya, guys. <laughs> And hindi na ako nag-lunch din kasi nga super du- duper daming ano, ah, uh, ang daming pinapamigay nilang food. Although, yung pinapamigay nila is yung maliliit na ano lang, maliliit na amount kasi nga taste, pang taste lang siya. So, pero pag nakarami ka na, alam mo yung pizza, kumain ako ng pizza, kumain ako ng hotdog, kumain ako ng, ng meat, kung ano-ano, as in, tapos may mga ano pa, shrimp, ang sarap, the best. Sana maulit-ulit and sana next year maisama ko ulit yung mga kitchen stuff. Yun lang guys, and uh, super nag-enjoy talaga kami. Free to. Imagine ninyo, free. Wala kaming binayad. Excuse me. Wala kaming binayad kahit singko. Uh, basta pumunta lang kami and yan, namigay. Gusto pa nga nilang bumalik bukas eh. Kasi dalawang araw yung event. Kaya lang yung ticket na pinurchase ko is uh, pang one day lang. So, pang two day lang kami. May, meron pa silang another event tomorrow. Same din lang. Uh, yun, gusto pa nilang bumalik bukas. I mean, kung pwede nga lang eh. Try ko mag-register. Balik ako bukas. <laughs> But anyway, yun lang guys. And sana nag-enjoy kayo. And uh, yeah. As is, ito yung, ito yung isa sa maganda kapag nagtatrabaho ka sa ano, sa kitchen dito sa Sweden. May mga pa-events ng ganito. Pero, usually kasi may bayad talaga to. Uma-attend kami ng ganitong event every year kasama ng boss ko. May, nag, nagbabayad yung boss ko. Binabayaran niya kami. Na, binabayaran niya yung kumpanya for us. And then, a-attend na lang kami. But this time, uh, fortunately, free siya. Kaya, niregister ko yung mga kitchen stuff ko. Why not? <laughs> Kailangan i-share ang blessings. <laughs> Charot. Yun lang guys. And sana nag-enjoy kayo sa aking mga freebies. Okay, I'll see you guys next time. Bye! On the way na kami sa Japanese lesson ni Ale. Are you excited?
Men
Ay, ayaw niya kasi naka-makeup. Looks like we're eating in a fine dining. Ako na stress. Super cute ng ito na to. Ah, may baba pa. Ah, apartment po. Ah? What did you say?
Did you know these make you gain weight?
That one?
Mm-hmm.
I think so. Very